Minamadali na ng Philippine Coast Guard ang pagresolba sa mga tagas ng langis mula sa tatlong lumubog na barko sa Bataan. Si Ryan Lesigues sa detalye live. Ryan?
Audrey, pinapaspasan na nga ng mga tauhan ng Philippine Coast Guard at ng iba't ibang salvor team yung paghigop ng langis doon sa isang barko na lumubog dyan sa may bahagi ng Limay, Bataan na M T K R Terranova at ang isa pang barko na M T K R Jason Bradley naman dyan sa bahagi ng Mariveles at yung isang sumadsad na barko dyan sa bahagi pa rin ng Mariveles. Tuloy ang isinasagawang paghigop ng Philippine Coast Guard kasama ang Salvor Company sa langis mula sa lumubog na M T K R Terranova. Kahapon, Audrey, apat na mga tauhan ng Philippine Coast Guard ang nagdive para magsagawa ng underwater inspection. Nasimulan na rin ang paghigop sa langis mula sa unang laman ng tangke na aabot sa one hundred seventy-five thousand liters nitong August fourteen pa nang matapos ang paglalagay ng flange valve plate at hot tapping operation sa tanker. Muli din nag-spray ng dispersant ang P C G sa unang layer ng oil spill boom para mawala ang oil sheen na abot sa four hundred meters mula sa ground zero. Ang M T K R Jason Bradley naman ay bahagya ng napalutang. Para maiwasan ang oil leakage, nag-reposition ng M T A G Challenger ng oil spill boom. Sa M V Mirola one naman ay nagsagawa na ang, uh, na ng on-site operation para tingnan ang sitwasyon sa sumadsad na barko. Samantala, Audrey, prioridad ngayon ng D O T R ang uh, modernization at ng aerial at ng marine assets ng P C G para maprotektahan ang West Philippine Sea at maiwasan na maulit ang mga oil spill incidents na sumira sa marine environment ng bansa. Sabi nga ni Transportation Secretary Jaime Bautista, kinakailangan na ma-assess ng P C G ang kanilang existing resources para masukat ang kanilang capability at strategize para maisagawa ang kanilang mga mandato. Binigyan din ni Bautista, Audrey, na dapat automatic at mabilis ang pag-activate ng kanilang emergency plans para maiwasan ang kahit anong maritime disaster. Samantala, Audrey, sa mga oras na to, tingnan natin yung sitwasyon, lagay ng trapiko dito sa bahagi na may Quezon City Circle, maging dito sa may bahagi ng Commonwealth Avenue. Sa ngayon, Audrey, sa nakikita nyo sa inyong mga screen ay uh, yan, halos uh, bumper to bumper yung sitwasyon dito. Magkabila ang lane yan, Audrey, ay talagang uh, mabigat na yung uh, daloy ng trapiko. Kung kaya't uh, inaasahan na talagang uh, babagal yung usad ng trapiko o yung biyahe ng mga sasakyan dito sa mga oras na ito. Kaya paalala sa ating mga kababayan na paalis pa lang sa kanilang mga bahay at yung kasalukuyang naiipit dyan ngayon, abay magbaon na po ng mahabang pasensya. Audrey.
Maraming salamat, Ryan Lesigues.